Nagpahigayon og shifting og reassignment sa classroom sa mga estudyante ang pipila ka tulunghaan sa GenSan human nakitaan og non-structural damage ang pipila ka classroom sa mga tulunghaan, ilabi na sa Barangay Labangal, Dadiangas West ug Tinagakan.
Although nasubmit na namo among report, except lang for <clears throat> kaning Pedro Acharon kay naay dili magamit kay murag nibuto na ang iyahang poste. Pero ang ilahang assessment is kuan lang siya, it's major repair.
Dungan niini, mihangyo si De La Cruz, ang Schools Division Superintendent sa Department of Education sa GenSan, og budget og structural engineer aron ayuhon ang mga nakitang damage.
And even nag-request mig mga structural engineer para ma-ensure nga katong mga crack sa gawas nga sa sulod wala pud say <clears throat> wala siya nag through and through ang mga crack, no, especially sa mga plaster sa mga poste.
Dugang sa opisyal, ang mga bagong tukod nga school building sa GenSan, kahibaluan nga human ang reassessment sa DepEd ug LGU sa mga school buildings, gibalik na ang klase sa tanang lebel sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.